Bawal kasing ma-stress ang ating mga alagang itik. Naghihinto silang mangitlog kapag na-stress sila. Sa ngayon mga kamangyan ay ito na muna ang ating ibibigay na pagkain dito sa ating mga alagang itik. Pero nakaprepare na rin tayo para magandang umaga mga kamangyan. Ito na ang kulungan ng ating mga itik. Nandyan sila ngayon sa ilalim ng mga damo. Mag-iisang linggo na nang pinakawala natin ang ating mga itik sa maliit na kulungan. Dito sa may bubong na yero, dyan yung kulungan nila. Mag-iisang buwan din na nakakulong sila dyan. Pero ngayon ay pinakawala na natin dito sa malaking kulungan para malaki-laki na ang kanilang magagalaan. Napapansin kasi natin dati sa maliit na kulungan, kapag may tao na dumadaan ay nag-iipon-ipon sila at nadadaganan ang ibang mga kasama nila. Pero ngayon ay wala nang madadaganan dahil malaki na ang kanilang kulungan. Hindi na natin lalapitan mga kamangyan dahil mailap sila, baka ma-stress. Ang anim na naunang alagang itik natin ay huhulihin natin. Pagsama na natin dun sa thirty-one piraso na nabili natin para kapag magpapakain tayo ay isang pakain na na lang sa kanila. Itong alagang itik natin mga kamangyan ay kaunti pa lang dahil wala pa naman tayong magandang pabahay para sa kanila at wala rin naman tayong malaking budget para magpadami agad ng ating alagang itik. Pero kahit wala tayong malaking budget na hawak ay hindi yun hadlang para hindi natin simulan ang pag-aalaga ng itik. Lalo tayong matatagalan sa pagsisimula ng pag-aalaga ng itik kung hihintayin pa natin na magkaroon tayo ng budget bago tayo magsimula ng pag-aalaga ng itik. Mas maganda rin na sa simula ay kaunti pa lang ang ating aalagaan para nalalaman natin kung ano ang magiging problema ng ating mga alagang itik at masolusyonan natin ito. Hindi pa rin naman kasi natin alam ang mga paraan sa pag-aalaga ng itik, kaya mas maganda na kaunti pa lang ito. Pero mayroon din naman tayong idea kung paano mag-alaga ng itik dahil nung bata pa tayo ay mayroon din naman tayong alagang itik mga kamangyan. Yun nga lang ay hanggang limang piraso lang. At ang itlog na nakukuha natin ay pang-ulam lang. Libre na ang iyong ulam kapag may alaga kang itik. Mga kamangyan, sa pag-aalaga ng itik, kung gusto nyo na bumili ng itik na aalagaan nyo, mayroon tayong tatlong klase na pagpipilian kung anong gusto nating bilhin para makapagsimula sa pag-aalaga ng itik. Ang una ay ang itlog. Pwede kayong bumili ng itlog at papipisain nyo sa incubator.
o palilimliman nyo sa manok or sa pato. Ang pangalawa ay yung sisiw na siya. Pero maghihintay pa kayo ng five months to six months. Minsan ay seven months bago sila mangitlog. Ang pangatlo naman ay R T L. Sa mga hindi pa nakakaalam mga kamangyan, ang R T L ay ready to lay o yung one month na lang ay mangingitlog na. Pero ingat din kayo sa pagbibili ng R T L mga kamangyan. Dahil minsan may nagbebenta ng ready to lay, sinasabi na ready to lay pero matagal na pala na nangingitlog. Kapag ganun kasi ay lugi na kayo. Sa presyo naman ng R T L ay iba-iba bawat lugar. May two fifty, mayroon ding three hundred, mayroon ding one hundred sixty bawat isang R T L. Sa gagawin nyo namang kulungan, pwede na ang lambat tulad dito sa ginawa kong kulungan para hindi sila pasukin ng mga insekto na pwedeng pumatay sa ating mga itik. Kaya naman lambat lang muna ang ating ginawang kulungan ng ating mga alagang itik, hindi poultry. Dahil kung poultry mga kamangyan ay napakalaking gastos, malaking budget ang ating kakailanganin. Sa pagkain naman, dahil magwa one month na natin binibigyan ng pure na feeds ang ating mga bagong biling itik, ang feeds na binibigay natin ay Integra two thousand. Pero ngayon ay naghahalo na tayo ng organic na pagkain. Tulad nitong saha o ubod ng saging. Ang mga organic na pagkain ay pwede na nating ibigay sa ating mga alagang itik, mga kamangyan, kapag nasa edad na sila ng one month. Kailangan kasi na sa simula o one day pa lang sila hanggang one month ay pure feeds ang ating ibibigay. At ang paraan ng pagbibigay ng pure feeds sa ating mga itik na one day old hanggang one month ay tinatawag na unlibitum o one to sawa para hindi sila mabansot. Diyan kasi sa edad na yan nadidevelop ang kanilang katawan. Kapag one month na sila ay pwede na tayo maghalo ng mga organic na pagkain para makatipid naman tayo sa pagkain nila dahil malalakas kumain itong ating mga alagang itik. Maraming mga organic na pagkain na pwedeng ibigay natin sa ating mga alagang itik tulad ng asola, madre de agua, kangkong, kuhol, at saha ng saging o ubod ng saging tulad dito sa pinapakain ko ngayon dito sa aking mga alagang itik. Nagsisimula na akong maghalo ng saha o ubod ng saging sa kanilang pagkain para makatipid tayo sa gastos sa pagkain ng ating mga alagang itik. Kailangan nating maging maparaan.
Ito na mga kamangyan ang saha o ubod ng saging. Kailangan lang natin na pinuhin ang mga organic na pagkain ng itik na ibibigay natin para hindi naman sila mabulunan. Sa kangkong o madre de agua ay ganito rin ang gagawin nyo. Pipinuhin nyo rin bago nyo ibibigay sa inyong alagang itik. Malaking tulong ito para mabawasan natin ang gastos natin sa pagkain ng ating mga itik. Kaya dapat bago kayo magsimula sa pag-aalaga ng itik ay mayroon na kayong mga tanim na mga organic na pwedeng ipakain sa inyong mga alagang itik. Sa ngayon mga kamangyan ay naghahalo pa rin tayo ng feeds. Ito ay Integra two thousand. Pero kaunti na lang ang ating hinahalo dahil mayroon na tayong organic na panghalo rin dito sa pagkain nila. Bukod sa feeds na binibigay natin, ay naghahalo din tayo ng ipa ng palay o ng darak ng palay. Kailangan din natin itong basain para hindi sila mabulunan ng darak ng palay. Pero kaunting tubig lang ang inyong ilalagay. Yung tama lang na nababasa ang darak ng palay. Huwag naman yung sobrang daming tubig. Ganito lang mga kamangyan. Kailangan din nating haluin para magmix ang saha o ubod ng saging at yung feeds na nilagay natin kasama na ang darak ng palay para pare-parehas ang mix niya kapag kakainin na ng alaga nating mga itik. Ibibigay na natin mga kamangyan. Naghihintay na sa atin ang ating mga alagang itik. Ang pagbibigay natin ng pagkain dito sa ating mga alagang itik ay tatlong beses sa loob ng isang araw. Sa umaga ay alas singko ng umaga. Sa tanghali naman ay alas diyes. Pagdating naman ng hapon, nagbibigay tayo ng alas kwatro ng hapon pagkatapos nating pakainin ang ating mga alagang baboy. Yan ang routine natin sa pagpapakain dito sa ating mga alagang itik. Kailangan mga kamangyan kung anong oras tayo nagpapakain sa ating mga alagang itik ay yun na lagi ang ating susundin na oras, lalo na kung nag-uumpisa na silang mangitlog. Bawal kasing ma-stress ang ating mga alagang itik. Naghihinto silang mangitlog kapag na-stress sila. Sa ngayon mga kamangyan ay ito na muna ang ating ibibigay na pagkain dito sa ating mga alagang itik. Pero nakaprepare na rin tayo para magtanim ng asola.
Yan talaga ang plano natin, ang makapagtanim ng asola para yun ang ibibigay natin na pagkain dito sa ating mga alagang itik. Sa asola mga kamangyan ay hindi na tayo maghahalo pa ng feeds o ng darak ng palay. Pure na natin itong ibibigay sa ating mga alagang itik. Ang kailangan lang natin ay hugasan ang asola pagka-harvest bago natin ibigay sa ating mga alagang itik. Kaya wala na tayong gagastusin pa sa pagkain ng ating mga alagang itik. Kapag nakapagtanim na tayo ng asola, ang gagastusin na lang natin ay vitamins para sa inumin nila. Yan ang tip ko sa inyo mga kamangyan kung paano magsimula sa pag-aalaga ng itik. Paano mga kamangyan? Hanggang dito na lang muna ang ating video. Maraming salamat sa panonood mga kamangyan. Happy farming! Bye-bye!